Hello guys, good morning. Good morning to everyone. Good morning to all of my fellow uh, Filipino nurses na nandito na sa Amerika. Gusto ko lang mag-share sa inyo mga inday ng um, about my taxes. Since filing na naman dito sa Amerika mga inday, for those na wala pa dito, um, pwede naman kayong makinig ng video. <laughs> Charis! Medyo hindi ako masyadong energetic ngayon. Halata naman sa boses ko. Medyo <coughs> may ubo pa ako ng konti. Pero tinatry kong mag-vlog para sa inyo. Para sa inyo, Charis! Hi. Um, alam nyo naman dito, mga inday, na kailangan nating mag-file ng ating tax. Madali, nang, madali lang naman mag-file ng tax, lalo na sa katulad ko dito sa Amerika na single filer lang, single, walang kasama dito, di ba? Walang asawa, anak, or kung ano man, madali lang siyang mag-file ng tax. It's up to you kung gagamit kayo ng mga app like H and R Block, TurboTax, or uh, kukuha kayo ng mga accountant. So, for example guys, nagtrabaho, nag-start ako magtrabaho dito sa Amerika um, last year. So, kak- nakarating ako ng January twenty-three, twenty twenty-three. Tapos, nag-start ako mag-work or makareceive ng payment um, or salary sa aking employer um, February of twenty twenty-three, twenty twenty-three. So, ang, ang um, employment period ko is from February hanggang ngayon. So, ang tax or ang <coughs> ayan, inuubo pa ako. So, from February hanggang uh, December of twenty twenty-three, yon, kailangan ko mag-file ng tax. Usually, meron namang binibigay na tax return or tinatawag naming W two. After ng December, which is January, naka-prepare na ang W two namin. So, meron, makikita mo doon sa W two mo na form kung magkano yung gross mo for the entire year, magkano yung naging tax mo na kinaltas sa'yo ng employer mo federally, magkano yung kinaltas for your state tax, magkano yung kinaltas for social security tax, Medicare wages, at kung ano man. So, nandoon na lahat ng computation. So, isasubmit mo na lang yon or ipiprepare mo na lang yung tax mo uh, for tax filing. By the way, meron kang chance um, from January, I think up until April, pareho lang ng Pilipinas, January up until April yung deadline para mag-file ng iyong tax. In my case, nag-file ako February.
<clears throat> Pagkakita ko ng aking W two, mga inday, um, sinubukan kong kinum-, i-compute siya by myself kung meron ba akong E O O. Kasi hindi naman always, mga inday, na meron kang tax refund. Sometimes, meron ka pang, um, kulang or tax deficient ka pa, depende kung gaano kalaki siguro mag-tax ang iyong employer or, um, you know, yung pinagtatrabahuhan mo. So, meron mga iba dito, may kilala ako, meron, meron silang mga tax deficiency, like especially sa mga single na nagkakaroon sila ng three thousand o kaya four thousand na tax deficient. In short, kailangan pa nilang magbayad ng tax sa federal government or sa state, um, kung saan man sila nagtatrabaho. So, it's not always a guaranteed here na magkakaroon ka ng tax refund, okay? So, hindi yun garantiya na every year meron kang tax refund. Depende pa rin yun sa kung magkano yung kinita mo, um, kung saang tax bracket ka na <clears throat> nabibilang. So, ang tax dito, mga inday, just to inform you, um, for example, um, wag na natin i-discuss, hindi naman ako tax professional, <laughs> charis. So, isi-share ko lang sa inyo kung magkano yung, uh, gross ko. So, hindi na ako magbi-, hindi na ako magbibigay ng ano, magbibigay ng eksaktong amount, pero ang gross ko, mga inday, some, somewhere around ninety to a hundred thousand dollars noong twenty twenty-three. So, kayo na yung bahalang mag-compute. Meron akong, marami akong O T ata somewhere yung mga August hanggang December of twenty twenty-three, pero wala ako masyadong O T kasi nga on orientation pa lang ako from Feb. Um, you know, maraming classes, maraming ganyan, di pa ako eligible for O T. So, ang kinita ko is ninety to a hundred thousand, uh, dollars. So, so yan yung aking, uh, gross wages. So, ang ginawa ko, mga inday, marami din ako nakita at mga nag-offer na mga ano, na mga C P A. Pero I choose na TurboTax na lang, which is for free ko siyang nagamit. Okay? TurboTax, free lang siya. So, mag-sign up lang kayo. Meron, merong ano, merong app yung TurboTax. I-ano nyo lang, i-research nyo lang or i-download nyo lang sa inyong, um, ano to, sa inyong Google Play o sa inyong App Stores, yung Google, um, yung TurboTax. So, ang ginawa ko, inano ko lang, uh, nag-fill out lang ako ng mga, sa TurboTax, fill out ko lang yung mga personal information ko, yung, yung federal, ano to, ano to, Employer Identification Number or E I N na makikita nyo naman sa inyong W two.
Um, nag-answer lang ako ng mga question about myself, you know. Um, tapos, ano pa? Tsaka yung in-input kung magkano yung uh, tinax sa akin, federally, state tax, mga ganyan. So, lahat naman ng information na itatanong nila, makikita nyo naman yon sa inyong W two or sa inyong tax return na ibibigay ng employer ninyo. Tapos, after nun, um, after uh, ma-confirm or ma-enter nyo yung mga data ninyo sa inyong TurboTax account, sasabihin ng TurboTax na eto yung expected refund kung may refund man kayo, or ito yung expected na tax deficient ninyo kung tax deficient man kayo or kung may babayaran kayo sa federal government or social, ano to, state, state government. So, yon. Um, sasabihin naman nila before kayo mag-check out. So, tatanungin din kung mag kung ano yung bank account ninyo, 'di ba? Routing number tsaka account number, kung saan papasok yung tax refund ninyo, kung meron man kayong tax refund. So in my case, meron naman akong maunti-unting tax refund. Ang tax refund na nakuha ko, mga inday, is around um, one thousand, um, mga ganyan, one seven to one eight, somewhere around that. So hulaan nyo na lang, baka one seven fifty. Charis, ay, charis! Joke lang yun. Uh, yon. Hindi naman siya umabot ng two thousand dollars yung ano ko, yung uh, tax refund ko. So, meron sa federal, maunti-unti, meron din onti sa states. I am very thankful for all of this place. Ble- blessing. <laughs> Blessings, mga inday. So, uh, thankful na ako dito. So, wala akong binayaran sa TurboTax and I'm just waiting for my refund. So, after ko mag-check out, mga inday, uh, nagkaroon ako ng, uh, ano to? Nag, nagka-receive ako ng confirmation from TurboTax um, for my federal income tax that it was already accepted ten minutes after. And then siguro mga four or twelve hours after naman, nag-confirm yung state of Ohio na accepted na rin yung aking state refund or yung aking state tax. So, nag-aantay na lang ako at ngayon expected kong ma-receive yung aking um, tax refund ngayong March twenty, twenty twenty-four. O, malapit na, charis! So, um, let's all be grateful. Hindi man kalakihan yung aking tax refund. I'm thankful na free naman at free of charge yung nag- wala akong ginastos. Um, For me, hindi naman ito sa kung sino man accountant, magaling or kung ano man. For me, um, magkakaroon at magkakaroon ka talaga or nababase talaga yung tax refund mo sa kung magkano yung kinita mo, sa kung magkano um, yung nababagay or deserve mong tax refund. Kahit pumunta pa siguro ako sa pinakamagaling na accountant, kung ito na lang talaga yung tax refund ko, kahit magbayad pa ako ng two hundred dollars sa H and R Block, wala din. So, ito lang talaga. Kasi wala naman akong um, any tax credit o kaya child credit or kung ano man or tax break off na makukuha. Kasi nga, wala, wala naman akong mga tax break off talaga. As in, wala. Mag-isa lang ako dito, single filer. Kung ano man yung tax refund na babagay sa, na nababagay sa akin, yun na yon. Wala nang, ano, mekos-mekos. Mekos-mekos! Ayun mga Inday, thank you so much. I'm very grateful for um, sa blessings na ito. And I'll see you in my next vlog. Bye!